Yo, ngayon magluluto ako adobo. Dalawa, large ayun, no?
Adobo na naman!
Adobo lagi ang gusto nila pag ako lang nagluluto. Gusto nila adobo. Ayun, oh.
Sige. Dalawa na yan!
Dalawa na yan.
Pala, dalawa pala yan eh.
Dalawa lang yan. Ayun, oh.
Masyadong onti pala yan eh.
Konti lang. Mga gusto ko ano eh, mga lima, ganun, sampu, ganun, diba?
Lima, sampo. Ano yan?
Yung seven fifty. Pinagkakaguluhan nila.
<laughs> Pinagkakaguluhan nila.
Parang challenge naman ako. Walang ka-challenge challenge.
No, puro dalawa lang eh, no? Order kayo ng sampu sabay-sabay dito.
Oo.
Sa wok na to.
Pakita ko sa inyo kung paano ko dadalihin.
Ayun, no?
Pakita ko sa inyo kung kasya.
Ano?
Papakita niyo kung kasya.
<laughs> Ayun, oh.
Oo.
Kanya quality ang adobo na yan, no? Adobo ba yan? Ba't parang gu- ano, gulay lang yan eh.
Wala pa kasi.
Ah, wala pa kasi.
Hindi marunong maghintay.
Ay, sorry, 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 sorry.
Hintay lang, ito.
Wala. Sana?
Uy, adobo.
Wala na, wala ka ng adobo pala eh.
Wala, yun oh. Ayun.
Ayun, yun, nalipat.
Nasa harap na siya.
Ayan, yung adobo pala.
Diba?
Grabe.
Fried rice namin, hindi lang typical na fried rice.
Luto na pala yung adobo nyo?
Luto na, syempre, maglagay ka ng hilaw na manok dyan, awit. Fried rice mo, lansa.
<laughs>
Papayag ka nun.
Oh, wow!
Fried rice pa lang, ulam na, di ba?
Ulam na!
Oh, oh.
Wow, wow, wow!
Ang sarap.
Sarap!
Ang sarap.
Grabe yun, oh.
Plato.
Plato.
Lang, lang plato.
Yun lang, walang plato. Take out mo na lang.
Kung pwede lang, i-take out na lang talaga eh.
<laughs> Yun, oh. Yun sila, oh. Nag-aabang sila sa luto ng adobo, oh.
Ayun o. Umorder. Sir, eh, dining yun sir ah, ba't take out para po wala nang hugasin?
Wow. Wala nang plato eh.
Oo.
Yan, oh. Adobo.
Diba?
Yan na yun.
Mm? Fried rice nyo. Oh. Fried rice na solid.
Wow. Solid na fried rice, oh.
Walang ano, walang katulad.
Wala talaga.
Wala talaga.
Yun, oh, pakita mo nga yung ano, finished product niyang adobo na yan. Yan, oh.
Ang sarap. Diba?
Solid.
Lagyan natin ito.
Ilalagay niyo pa niyan? Parang sobrang dami naman ata nilalagay dyan.
Siyempre. Paano ano, dapat marami talaga para maging premium. Quality ang fried rice.
Ah, premium. Yan na yun, ganyan na yan.
Ano yun?
Adobo, no?
Sarap, men.
Sarap, men. Sarap, men. Grabe yun.
Ano, adobo na naman ah.
Adobo na naman!
Oh, adobo siya eh, di ba? Sabi sa inyo, adobo ang gusto eh.
Puro adobo. <laughs> Puro adobo, ah.
Pero mamaya na siya, mauuna muna tong spam pati tuna.
Ah, mamaya pa siya. So, para mabenta yung adobo nyo dito, no?
Ayan. Mabenta talaga kasi ayun din yung bestseller namin.
Bente, no?
Kasama siya sa ano, apat na bestseller.
Ano yun?
Emperor, Thai Crispy, Sisig, tapos ano, adobo.
Ang dami, ah.
Dami! Pero halos lahat, bestseller.
Picture pa sila, sir.
Kasi halos lahat niluluto ko araw-araw eh.
Halos lahat. Halos, halos lahat, eh, no?
Oo, gabi-gabi pala.
Uy, nagkaka-picture.
Picture?
Kaya pala, eh.
Picture daw, picture daw yun.
Ayan oh. Picture daw sila oh.
Bossing! Tara, bossing! Picture tayo!